Isa sa mga kilalang kwento sa Baguio City ay tungkol sa isang misteryosong babae na bigla na lang nawawala habang nasa biyahe. Karaniwan itong naiuugnay sa Loakan Road, isang malamig at madamong kalsada na kadalasang nababalot ng makapal na hamog. May mga driver na nagsasabing may babaeng nakaputi na humihinto sa gilid ng kalsada sa gabi. Kapag inalok ng sakay, tahimik itong sumasama. Ngunit pagkatapos ng ilang minuto ng biyahe, bigla na lang itong nawawala. Para bang hindi siya kailanman nandoon. Ayon sa iba, maaring may malungkot na pangyayaring naganap noon sa lugar, kaya't may mga kwento ng isang di matahimik na presensya na nagpapakita sa mga dumaraan. Ang ganitong klaseng kwento ay may mga kaparehong bersyon sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kadalasan, ito ay tungkol sa isang pasaherong nakikitang sumasakay, ngunit sa huli natutuklasang hindi na pala ito kabilang sa mundo ng mga buhay. Sa Baguio, ang kwento ng nawawalang pasahero ay isa lamang sa maraming istoryang kababalaghan sa lungsod, kasama ng mga lugar gaya ng Diplomat Hotel at Laperal White House.